Ayun, mga guys, maglalakad na kami. Ayan. Ang ganda ng simoy ng hangin. Kita mo yung mga batang makukulit dito. Oh. Oh, bangin na, bangin na talaga. Punta kami sa bangin. Sa bundok, mga guys. Bubong lang makita mo dito pag maglakad ka kasi bangin na nga. Ayan. Ayan, regards sa mga taga Dubai dyan. Ayun oh. Ay, mga niyog doon sa ano, sa bangin. Bangin na po yan siya dyan, pangpang na. Ayan. Punta kami doon sa Ayun, mga guys, maglalakad na kami. Ayan. Ang ganda ng simoy ng hangin. Kita mo yung mga batang makukulit dito. Oh. Oh, bangin na, bangin na talaga. Punta kami sa bangin. Sa bundok, mga guys. Bubong lang makita mo dito pag maglakad ka kasi bangin na nga. Ayan. Ayan, regards sa mga taga Dubai dyan. Ayun oh. Ay, mga niyog doon sa ano, sa bangin. Bangin na po yan siya dyan, pangpang na. Ayan. Punta kami doon sa bundok, maglamaw kami, mga guys, kasi marami ng mga niyog oh. Ayan, yung niyog. Oh, puno na ng niyog oh. Di ba maraming niyog? Ayan. Ito yung aking mga apong makulit. Ang papayat nila, mga guys. Nakita mo yan, bangin yan, oh. Ito kami sa baba. Ayan. Ayan! Nag-walking-walking kami dito. Pero in fairness, mga guys, dito ay simentado, maski bundok na bundok. <laughs> Mag-umpisa na ulit tayo magba-vlogs dito sa Pinas. Pinas version. Pinas version ng Dubai. Matatanda na yung mga niyog dito, mga guys, kasi mahaba na sila.
Hiningal. <laughs> Hiningal na ako. <sighs> Hindi na mahakbang yung aking hita, mga guys. Alam mo, mga guys, naalala ko dati, pag may madaanan kami ng mga ano, mga yung maliliit na guava ba, bayabas. Ayan oh. Ay, baka may itsat dito. Ayan oh, may mga bungang ganyan. <laughs> Naalala ko nung maliliit pa kami. <laughs> Yung mga ngahoy kami sa ilalim ng niyugan. <sighs> Maraming mga tubong. <sighs> Maraming mga tubong <laughs> bayabas. Ay, mga guys, hinihingal na ako, hindi na ako makahinga. Ay! Ay, <laughs> alala mo to, guys, yan. Alam mo yan. Diyan dumadapo yung ano, yung gangis. Alam mo yung gangis na maliliit? Diyan, oh. <sighs> Tag-init na ngayon. Ito yung kugon, mga guys. Yan. Ito yung kugon, oh. Di ba yung ugat niyan? Nandiyan sa Quiapo, binibinta nila. Yan. <clears throat> O, di ba? Ito yun, oh, cherry cherry. Oh my gosh, tikman natin to. <sighs> Matamis siya. <laughs> Tayo malason. <laughs> Kuya Bati po. <sighs> Malason tayo dito na. Ala. Sanay na sanay yung mga apo ko, mga guys, maglakad sa bangilid. Pero kalsada siya. Ay, yung bundok doon sa kabila, oh.
Dito Danao.
Doon kayo nagpupunta? Sa dagat? Oh, dito lang. Ay, mga guys, pangpang na yan dyan sa baba. Parang si Pugong Biyahero. Ganon ang gagawin natin. <laughs> Ganon ang gagawin natin dito para si Pugong Biyahero. Pero mga guys, doon tayo sa Mindanao. Sa aming lugar, ay, naalala niyo yung pinakita nung babae sa ano, sa, ito, yung kinuha niya doon sa, ito mga guys, ito. O, di ba? Tabi po. O, naalala nyo? Yung sa Facebook. Yan, o. Ito siya, mga guys. Ito yan, oh. Marami yan dito. Yan. Tapos, nililigo to sa mga bagong panganak. Yung dahon.
Yan. Stroll, stroll tayo dito. Marami namang bahay dito, pero madalang siya, mga guys. Ayan. Ay, sa mga nakarelate dyan sa probinsya, umuwi na kayo ng Pilipinas. Dito ako sa bundok ng Danao, Cebu City. Tabi po. Yan. Ito may nagmotor. Oh, si kuya nagmotor. Yan. Oh, diba? Parang malayo pa, mga guys. Ito yung bulaklak ko. Iyan ang kagandahan dito sa probinsya. Kasi maganda-ganda ang simoy ng hangin. Hala, sayang yung tubig nyo. Umaagos. Nagsha-shower.
Manano na, ma? Tubig.
Ayan. Oo, sumabog yung tubig nyo.
Dali pa.
May kambing doon sa taas. Ayun na, pangpang siya doon, mga guys, oh. Yan, puro puno ng niyog. Pero hindi to sa Mindanao, mga guys, ito ay sa Visayas. Visayas region ng sa Cebu tayo. South tayo, South ba to, nak? North, nandito kami sa north ng Cebu. Ay, yung mga bituin-bituin na bulaklak ko, di ba? Yan, tinatanim na yan ngayon eh. Ayan siya, oh. Oo.
Dakpan manok.
Ah. Ang sarap dito, mga guys. May aso. Marami ding basura. May nagpapaandar. Ayan, dito tayo.